Unsa kay problema ani, sir?
Standby siya mga 4 ka adlaw, check kuan. Di siya ka andar gyud.
Di gid siya kaandar.
Di gyud ka andar nya amo lang KATI-AN, usa pa.
Oh. Balik KATI-AN nimo ang makina, usa pa siya moandar.
Usa pa mo andar.
Oh, nya ini ka pahuway na pod sa makina, sir.
Tingal na sad.
Tingal na pod.
Ah.
So ayan po mga kalbularyo, titirahin na natin to, baka maunahan pa tayo ng iba. So ayan po, titingnan lang muna natin at itry nating paandarin ang makina. Ayun. So ignition on, engine start. Ayan, so hard start talaga. Try natin ulit. Ignition on, engine start. Op, so ayan po mga kalbularyo, kita naman ninyo na hindi talaga umandar ang makina. Gamit-gamitan na naman natin ang ating hula-hula ngayon at simpleng orasyon, at pag hindi yan makukuha sa ating matinding orasyon, mag-proceed na po tayo sa totho. Halatang halata nga naghangos gyud ko, resulta na nis grabing trangkaso ug matinding gahi ng ubo. Pero no worry mga kaalbularyo, still I can able to make a video for the sake of you.
Wow.
Ito pala ay isang Kia Sorento D4CB engine. Balak kong hindi na lang ito isali sa vlog ko kasi sobrang basic lang talaga ang isyong ito. Pero naisip ko tuloy sa daming Hyundai Starex at Hyundai Porter 2, biglang nag-iba ang desisyon ko. Alam naman natin lahat na magkasing katulad lang ang makina, pero depende pa rin yan sa modelo. Kaya if I were you, paminaw kayong lahat sa aking tinagalog nga ahat-ahat.
What?
Para di kayo malipat pag sakaling kayo ay makasugat sa ganitong hilanat. So ayan po mga kalbularyo, sabi ng may-ari kanina, maglagay raw siya ng kati-kati dito para umaandar ang makina.
Yes!
So pag ganitong problema mga kalbularyo ay tatlo lang ang dapat titingnan natin. Number 1, camshaft at crankshaft sensor, linisan natin. Number 2, yung relief valve, titingnan natin kung hindi ba masyadong low pressure. At ang ikatlo mga kalbularyo, yung backleak ng injector. So bago pa po tayo maghikap-hikap dyan, uunahin lang muna natin ang camshaft at crankshaft sensor. So pagkatapos na natin gagawin, ipakita ko sa inyo kung may development ba talaga. At pag sakaling hindi tayo umuobra sa camshaft at crankshaft sensor na pagkatapos natin linisan, mag-proceed na po tayo sa relief valve at saka sa backleak ng injector. So titingnan na natin mamaya. So sa ngayon, proceed lang muna tayo sa camshaft at crankshaft sensor. Here we go! So ayan na po mga kalbularyo, ito po ang tinatawag nating camshaft sensor.
At dito naman sa kabila, yan. So ito po ang tinatawag natin na crankshaft sensor. Kita nyo ngayon na walang ibang sensor na nakakabit sa transmission. Ayan o. So yan po ang tatanggalin natin at tanggalin din natin ang camshaft sensor dito. At wala tayong ibang gagalawin, wala tayong ibang gagawin kundi maglinis-linis lang muna tayo dito. At may napansin rin tayo dito na maraming mga tae ng daga. Iwan ko kung anong Tagalog ng tae. Ayan o. Ito po ang mga ebidensya. So ganyan lang po ang gagawin natin at mag-observe lang po tayo pagkatapos na nating malinisan yung dalawang sensor sa camshaft at crankshaft.
Dating gawi, binunot ko muna ang isang tiil ng battery at kung hindi kayo agree, ito talaga ang aking paagi para mas secured at safety sa aking step by step na diskarte. As you can see, gituyok-tuyok og makadaghan ang tornilyo nito, pero gusto lang talaga akong magpakatotoo sa inyo. Biglang umalis ako rito at sabay hunghong nga pinasikreto sa kasama ko.
Taysaha, taysaha, kay kalibangon na kaayo ko. Naipalabas na natin ang dalawang sensor. So yan, kita naman natin ito. Ito po ang tinatawag nating camshaft sensor at ito naman ang crankshaft. Madumi na ang crankshaft dito. So linis-linis lang muna tayo dito at siyempre isali na lang natin dito ang paglinis ng mga lahat ng socket na injector at dito rin sa mismong camshaft socket connector. Linisan lang natin yan at titingnan lang natin mamaya pagkatapos na natin gagawin.
Pinasirit-siritan ko ang mahiwagang crankshaft sensor nito. Kung napansin nyo sa lahat ng upload video ko, pag magpasirit-sirit na gani ko mga kaalbularyo, ito po ay isang palatandaan na duol na gyud tas dag-anan. At ngayon, dili na ta maglangan kay galain na sad og balik akong tiyan, ayay, murag mobalik na sad ni sa kalibangan ay.
Katatapos lang nating naglinis ng crankshaft sensor at camshaft sensor. So ngayon, itry nating paandarin ang makina at para po transparent sa ating lahat, titingnan lang natin kung mag hard start pa ba. Try nating paandarin ang makina. Okay, engine start, engine start. Ayun. So umaandar na talaga ang makina. Sabi ng may-ari dati, kailangan pa raw na maglagay sila ng pakati o ano mang mga pakati na ginagawa nila. So ngayon kahit hindi na kinatian natin ng ano-ano dyan, umaandar na talaga ang makina. Okay, patayin ang makina ulit. Balik, engine start. Ayun. So ayan po mga kalbularyo. Problem solved na naman po tayo dito. So ganyan lang po ang ginagawa natin. Naglinis-linis lang po tayo ng camshaft sensor at yung crankshaft sensor. Ganyan lang po ang ginagawa natin. Alright, so maraming salamat po sa inyong panonood. Sa makausap pa, dalaygon ang Diyos. Thank you so much. Babo!